Magandang araw! Isa na namang aralin ang tatalakayin natin sa araw na ito. Pero bago ang lahat, balik-aralan muna natin ang kahulugan ng pangalan. Ang pangalan ay bahagi ng pananalita na tumutukoy sa ngalan ng tao, bagay, hayop, lugar, pangyayari, gawain, kaisipan at ideya. Sa araw na ito ay tatalakayin natin ang pagsulat ng tulang pasalaysay. Ano nga ba ang tulang pasalaysay? Ang tulang pasalaysay ay nagsasalaysay ng mga kwento sa pamamagitan ng taludtod. Tulad ng nobela o maikling kwento, ang tulang pasalaysay ay may balangkas, tauhan at tagpuan. Ang tulang pasalaysay ay naglalahad ng isang serye ng mga kaganapan, kadalasang may kasamang aksyon at diyalogo. Narito ang halimbawa ng tulang pasalaysay. Pinamagatan itong Ang Itim na Langgam sa Lansones. Lansones niya raw ay matamis, kaya ako'y namili ng makikinis. Ang may langgam ang iyong piliin, ang payo ng tinderong maitim. Sa saknong na ito, may pangyayari na kaagad na naganap. Ito ay ang pagpili ng lansones ng persona o tauhang nagsasalaysay. Meron din itong dialogo, pinagsalita ang isa pang tauhan, ang tindero ng lansones. Pag-uwi ko, saka ko natikman. Pangalan ko'y muntik makalimutan. Napakasarap at ang tamis nga, nakakaadik, hindi pa nakakasawa. Sa saknong na ito, naglahad ng iba pang aksyon, gaya ng pagtikim sa lansones, at hindi man direkta, nailahad sa tula ang iba pang pangyayari gaya ng muntikang paglimot sa pangalan dahil sa sobrang sarap nito. Subalit tila yata ako napraning, langgam sa lansones aking narinig. Sabi nito, "Kaibigan, ako'y naliligaw, ako'y nasaan, iba aking natatanaw." Sa saknong na ito, naganap ang isang pangyayari, ang pagkapraning ng persona. Nagkaroon din ng dialogo ang langgam. Itim na langgam, aking kinahabagan, aking hinanap kaniyang kasamahan. Sila'y natagpuang wala ng buhay, nadaganan ng prutas, kaya namatay. Sa saknong na ito, maraming pangyayari ang naganap. Naawa siya sa langgam, kaya hinanap niya ang mga kasama nito. Ngunit natagpuan niyang patay na ang mga ito dahil nadaganan ng lansones.
O kay lungkot naman itong nangyari, kaya iba pang paraan umisip na muli. Mga pulang langgam aking natanaw, ligaya sa mga labi ko ay sumungaw. Sa ikalawang taludtod, naganap ang pag-iisip ng iba pang paraan upang matulungan niya ang itim na langgam. At sa huling taludtod, sumaya siya sa pagkakita ng mga pulang langgam. Gumamit din pala rito ng idyoma. Kaibigang langgam, aking dinampot. Huwag sana siyang matatakot na makasama roon ang mga pula. Sana siya ay maging maligaya. Sa huling saknong, ang aksyong pagdampot ay inilahad. Ang persona ay umasa ring magiging maligaya na ang itim na langgam kasama ang mga pula. Ayan, nahimay-himay na natin ang tulang pasalaysay na Ang Itim na Langgam sa Lansones. Tandaan lang na sa pagsulat ng tulang pasalaysay, gumamit lamang ng isang tagapagsalita, ang tagapagsalaysay. Siya ang mag-uugnay sa buong kwento mula simula hanggang wakas. Bago ko kayo pasulatin ng sariling tulang pasalaysay, hayaan ninyo akong basahin sa inyo ang ikalawang kabanata ng Ang Itim na Langgam sa Lansones. Pagmulat ng aking mga mata, agad bumalik sa aking alaala. Itim na langgam, kumusta na kaya? Sa piling ng mga langgam na pula. Mainit na kape ay aking itinimpla, humigop, namulat, at may nakita. Itim na langgam, hindi lang isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim sila. Hindi ko alam kung aking ikatutuwa. Bakit kasi ang isa ay aking ipinasama sa mga langgam na maliliit, mapupula. Di sana sila'y magkakasama. Aking pinagmasdan mga kilos nila. Sila'y mababagal, palibhasa'y matataba, malulusog, pagkat sa prutas ay sagana. Ngunit pagkain nila ngayo'y paano na? Ako'y sobrang nagugulumihanan talaga kung paano matutulungan sa problema. Sa mga pula ba sila'y aking isasama o hayaan na lang masanay sa lamesa? Ayan, alam kong marami kayong natutuhan, kaya makasusulat na kayo ngayon ng sarili ninyong tulang pasalaysay. Sulat na! Maraming salamat. Hanggang sa muli.